Team building muna tayo sa Antipolo today. Kaya isang A naman dyan.
Hey!
At bago nga ang rides namin eh pinaliguan ko muna si Napi at pinakintab para pogi kagaya ko. Hay nako naman at mukhang nagkakasabuatan na naman ang motor wash at ulan for today's video.
There'll be no sunlight.
Pagkatapos nga eh nag-change costume na rin ako agad at medyo magagahol ako sa oras ng meetup namin kaya pandalas na ako pumunta sa meeting place namin ng workmate ko. So pagdating ko nga eh andito na siya at puti na ang mata. one thirty naman kasi usapan namin and time check, two oh two na ako nakarating.
Sorry na! Huwag ka gagalit! Ah!
Kaya naman dali-dali na nga kami umalis sa Dovey Store. So bale dalawa lang kami magmumotor pa Antipolo at yung ibang workmates namin ay mga tiga Antipolo na mismo. Kaya naman pinush na din namin makapunta dahil ito ang first time namin na magkikita-kita in person kasi nga naka-work from home kami at sa monitor lang kami nag-uusap-usap. Mahaba-haba ang biyahe namin at sabi ni Google Map from Tanauan, Batangas to Antipolo, e three and a half hours ang biyahe namin. Balak namin mag-stop over ng mga tatlong beses para di kami ganun mapagod kaya estimated namin na matake ang four and a half hours. Sa ngayon nga pala eh ako ang guide hanggang Alabang since kabisado ko naman ang daan. Kaya lang napaaga ang first stopover namin kasi gutom na gutom na talaga mga alaga ko sa tiyan kasi naman di na ako nakapag-lunch bago umalis. Time check muna tayo, three oh four, location Cabuyao. Sa Biñan Laguna pa dapat pero di ko na matiis gutom ko. Isang mabilisang lamon lang naman ang gagawin ko. So after fifteen minutes, sumibat na ulit kami. Buti naman at walang traffic sa mga oras na ito kaya smooth pa ang takbo namin.
Nice.
So wala namang ibang naganap kaya talo na tayo sa second stopover namin at dito nga sa Alabang. Time check nga pala, four thirty-one p m at bumili muna ako ng water, then pahinga muna kami pati ng mga motor namin. Time check, four fifty-two p m at sumibat na ulit kami. Sa bandang Parañaque medyo namumuo na ang traffic pero di naman ganun tumatagal, not until pagpasok namin ng Tanay Rizal. Naipit na kami sa traffic ng husto. Usan pagong at madalas nga wala ng movement. Awa naman ni Lord after namin maipit sa traffic, eh nakarating na kami dito sa aming third stopover. Time check, seven oh five p m, location, Antipolo Arch. At para makapahinga at C R break, eh nagpark muna kami sa kalapit na gasolinahan at sa katabing convenience store nga eh bumili muna kami nito at nakalimutan nila. At after ten minutes na pahinga eh lumarga na ulit kami.
At di ko na nga na-videohan pa ang mga sumunod namin na daanan kasi negets na talaga ang battery ko. Pero medyo malayo pa ang tinakbo namin. May pagkakataon pa naligaw kami at may mga daang nakakatakot na parang may lalabas na lang na aswang. But eight oh eight p m, finally, nakarating na rin kami dito sa three K O Resort at nakita na namin mga teammates namin in person for the first time. Sinilayan ko muna ng bahagya yung place and worth it naman at napakaganda at relaxing ng ambience. So hanggang dito na lang muna at mag-charge muna ako ng phone, maghihiyaw, babalik at aawit pa.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
Bukas na lang ng umaga, gawan ko part two. Good night guys!